There is a lot, maraming factors ito. I concentrated kaagad sa production side.
Mhm.
So, baka hindi alam nga ng tao, in 2023, we had the largest crop of palay in the history of the Philippines. In 2024, nalampasan na natin yon. In 2025, we predict lalampasan na naman natin yun. So our production is slowly going up. Since our production is already going up, bababa ang cost of production. Since bababa ang cost of production, di ang pagbenta, kung bibili ang NFA, ang pagbenta ng NFA, pababa ng pababa. That's why I'm so confident masabi sustainable. Kasi basta ipatuloy natin, magbigay tayo ng makinarya sa farmer, pagandahin natin lahat ng irrigation natin, mag-research tayo sa IRRI, sa UPLB, kung ano yung magagandang bagong variety, ano yung mga planting techniques ng mga bago para lumaki, lumaki, gumanda ng gumanda ng production side natin. Pagka gumanda ng husto yung production side natin, mabababa natin, wala nang subsidy.
Magagawa po kaya yan bago matapos ang inyong termino?
Magagawa yan, magagawa yan. We did it before already.
Mhm.
Nag-export na tayo ng bigas eh.
Mhm.
So why not do the same thing again? It's really, you help the farmers. Ang kinakatakutan ng iba, pag masyado nang mababa ang presyo ng bigas, paano naman yung mga magsasaka natin?
Yun po ang sinasabi kasi yung mga, ang gusto nila, ang mga farmers natin ngayon, dinadala talaga sa NFA ang mga palay nila dahil nabibili daw po ito ng mga 17 to 18 pesos, kung di po ako nagkakamali.
Oo.
Sa mga traders, sa private, ay nasa 11 to 12 pesos na talagang kaya ayaw nila. Paano nyo po tinutugunan or tutugunan yung ganitong problema na hindi rin makawawa o malugi ang ating mga magsasaka?
Napakahirap na maging magsasaka. Ang hirap na buhay yan.
Mhm.
Ang bigat ang trabaho niyan. Nauubos yung tumatanda ka na maaga dahil sa nagsasaka ka. We have to support them. So, kahit ano pa ang mangyari sa presyo ng bigas na ipinagbibili natin sa mga palengke, hindi natin ibababa ang buying price ng NFA. Never bababa yan.